Good day, mga kabakal at sa mga tulad kong madiskarte sa buhay ng mga single parent na kahit mahirap ang buhay ay patuloy pa rin lumalaban. Charot. So for today's video, gawa naman tayo ng isa sa mga paninda ko sa construction site na gustong gusto ng mga kabakal ko. Simple lang ang paggawa nito at simple lang din ang mga ingredients na kakailanganin. So ang una nating gawin, salain o padaanin muna natin ang ating harina sa ating strainer para matanggal ang mga buo-buo. Saka naman tayo maglagay ng 2 tablespoons of baking powder at 1 teaspoon of salt. Then mix well hanggang sa mag-combine na mabuti ang ating mga ingredients. Then set aside muna natin ang ating mixture. Then prepare na natin ang ating mga saging. After nating mabalatan ang mga saging, durugin o pitpitin natin ang mga ito gamit ang tinidor. Pero kung may potato smasher naman kayo, mas maiging yun na lang ang inyong gamitin para mas madali o mas mabilis. At para sa akin, mas maganda rin gamitin ang mga saging na hinog na o malapit nang ma-overripe dahil mas lumalabas ang tamis ng mga saging kapag ito ay hinog na at mas masarap ang ating gagawing tinapay. After nating i-mash ang mga saging, ihalo na natin ito sa ating dry ingredients. Lagyan na rin natin ito ng 1 tablespoon of vanilla extract at ilagay na rin natin ang ating condensed milk. Saka natin ito haluin hanggang sa mag-well combine ang ating mga ingredients. Ito nga palang ginagawa natin ay ang pinakasimpleng pagluluto o paggawa ng banana bread. Simple lang ang mga ingredients pero tiyak na magugustuhan nyo dahil bukod sa ito ay masarap, pwedeng pwede rin ninyo itong pagkakitaan tulad ko. Ayan, kapag sigurado na tayong naihalo na nating mabuti ang ating mixture, ready na tayong mag-bake ng ating banana bread. Pahiran muna natin ng melted butter ang ating mga molder bago natin ito lagyan ng mixture. Ang sukat nga pala ng mixture na nilalagay ko sa aking molder ay 1/3 cup. Pero dedepende na rin sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo, depende rin sa laki ng inyong molder. Then, i-bake natin ito for 20 to 30 minutes. After baking, ito na ang resulta ng ating banana bread. Pagdating sa texture ng ating tinapay, ito ay mas siksik at mas mabigat kumpara sa mga ordinaryong banana bread na karaniwan nating nabibili sa tindahan. Sa mixture na to ay nakagawa ako ng 16 pieces na banana bread at binebenta ko naman ito ng 20 pesos kada piraso sa mga kabakal ko. At kung gusto nyo naman ng ibang flavor gaya ng ube at chocolate flavor na banana bread gaya ng nasa video, gumamit lang kayo ng flavored condensed milk. Pwede rin kayong gumamit ng ibang molder at pwede rin kayong maglagay ng toppings gaya nito. So this ends our video. Thank you for watching. Bye!